Sa gitna ng patuloy na paghahanap ng Los Angeles Lakers ng mas maayos na timpla sa kanilang rotation, lumabas ang balita mula sa Fadeaway World na nagbigay umano sila ng proposal sa Phoenix Suns. Ayon sa ulat, ang sentro ng usapan ay ang posibleng palitan kung saan sina Dillon Brooks at Royce O'Neale ang makukuha ng Lakers, kapalit naman nina Rui Hachimura at Dalton Knecht. At samantala, kung susuriin ang potensyal ng trade na ito, makikita na parehong panig ay may nakikitang advantage. Si Dillon Brooks ay kilala bilang isa sa pinaka-physical na wing defender sa liga. Sa kanyang huling season, nag-average siya ng 12 points, 4 rebounds, at 2 assists. Bagamat hindi siya consistent scorer, nag-improve ang kanyang 3-point shooting na nasa 35% mula sa 3-point line. Ang kanyang defensive rating ay nasa 111, na mas mataas kumpara sa average ng mga wings sa liga. Ayon kay Coach JB Bickerstaff na dating humawak sa kanya sa Memphis, Brooks brings an intensity that sets the tone for everyone else. Si Royce O'Neale naman ay isang veteran na halos sanay na sa ganitong papel. Sa kanyang last campaign, nagbigay siya ng 7 points, 5 rebounds, at 3 assists, na may 37% mula sa 3-point range. Ang offensive rating niya ay 115 habang nasa 109 ang defensive rating. Hindi man malaking pangalan, kilala siya bilang glue guy. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, O'Neale is one of those players who makes winning plays without demanding the spotlight. Kung ikakabit siya sa rotation ng Lakers, maaaring magbigay siya ng stability sa second unit, lalo na sa spacing at ball movement. Kung ikukumpara, sina Rui Hachimura at Dalton Knecht ang mawawala. Si Hachimura ay nagkaroon ng 13 points at 5 rebounds average, at naging isa sa reliable options ng Lakers noong nakaraang taon. Sa playoff run nila noong 2023, siya ang nagbigay ng spark sa bench, lalo na sa laban kontra Memphis at Golden State. Kilala siya sa mid-range jumper at sa kakayahang maglaro bilang stretch forward. Ang kanyang offensive rating ay 116, at may 36% shooting mula sa 3-point line, indikasyon na mas nakatuon siya sa scoring kaysa sa depensa. Si Dalton Knecht naman ay isang bagong draftee na may mataas na ceiling. Sa kanyang college career, nagpakita siya ng scoring prowess na umaabot ng 20 points per game, may 3-point shooting efficiency na 38%. Analysts tulad ni Jonathan Givony ng ESPN ay nagsabi, "Knecht has the tools to become a valuable shooter at the NBA level, especially with his size and quick release." Ang pagkawala niya ay parang pag-give up ng future scorer na pwedeng umangat sa sistema ng Lakers. Kung ilalapat ito sa supporting cast, malaking epekto ang mababago. Sa pagdating nina Brooks at O'Neale, posibleng mabawasan ang playing time nina Jared Vanderbilt at Austin Reaves sa wing positions. Gayunpaman, ito rin ang magbibigay ng mas malalim na depensa para suportahan sina Luka Doncic at LeBron James. Sa kabilang banda, kung makukuha ng Suns sina Hachimura at Knecht, mas lalaki ang offensive options nila sa paligid nina Devin Booker at Jalen Green. Mas makakapagpahinga si Booker sa offensive load kung may shooter na tulad ni Knecht at isang reliable forward na tulad ni Hachimura. Maging ang mga analysts ay hati sa usapin.
Para kay Brian Windhorst ng ESPN, this move could help the Lakers improve defensively, but the long-term sacrifice of losing Knecht might be too costly. Samantalang si Zach Lowe ay naniniwala na, if you're the Lakers, adding two proven wings like Brooks and O'Neale might be the safer bet for a team that wants to maximize LeBron's remaining years. Sa dulo, malinaw na ang trade proposal na ito ay hindi lang simpleng palitan ng players, kundi pagsukat kung alin ang mas mahalaga, ang short-term defensive stability o ang long-term offensive growth. Para sa Lakers, ito ay tanong kung uunahin nila ang ngayon habang kasama pa si LeBron James, o ang kinabukasan na maaaring dalhin nina Rui Hachimura at Dalton Knecht. Para sa Suns, ito naman ay oportunidad na mas mabalance ang kanilang offensive arsenal. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.